Maligayang pagdating sa kwentong Biblia. Ano ang buhay sa templo ni Solomon? Naisip mo na ba ang araw-araw buhay sa loob ng maalamat na templo ni Solomon kung paano nagawa ng pinakamatalinong hari sa kasaysayan na hatiin ang kanyang panahon sa pitong daang maharlikang asawa at tatlong daang babae, bawat isa araw na ang mga kababaihan ay inihanda para sa isang potensyal na gabi. Kasama ang monarko, naligo sila sa mabangong tubig, tumanggap ng mga masahe na may mga langis ng mira at aloe at ang kanilang buhok ay tinirintas ng mga hibla ng ginto. Ang mga gabi sa palasyo ay sinundan ng halos misteryoso mga ritual. Ang kakaibang pabango ay napuno ng hangin, nakakaakit na mga sayaw na nabuksan. Ang mga sagradong paliguan ay kinuha gamit ang mga pambihirang langis at maingat na piniling mga hiyas ay isinusuot upang maakit ang hari. Ngunit ang kompetisyon sa mga ito, ang mga kababaihan, ay higit pa sa kasiyahan na malalaman mo kung gaano ito kalawak. Ano ang araw-araw na buhay sa templo at sa huli ay mabubunyag ang isang mas madilim na nalihim, isang supernatural na nilalang na pinanatiling kontrolado ni Solomon sa pamamagitan ng maalamat na kapangyarihan ng kanyang singsing. Manatili hanggang sa wakas dahil ang paghahayag na ito ay maaaring ganap na baguhin ang lahat ng narinig mo tungkol sa pinakamakapangyarihang hari sa kasaysayan. Ngayon isipin ang iyong sarili na dinala sa taong siyam na raan limamput pitong B K. Ang pagsikat ng araw ng Jerusalem ay nagbubukas ng pader sa itaas ng pader ng Jerusalem na sumikat, nababalutan ng purong ginto na kumikinang sa liwanag ng umaga, makalangit na liwanag. Ang templo ni Solomon ay hindi lamang isang gusali. Ito ay isang hindi matitinag na simbolo ng pananampalataya at kapangyarihan na itinayo na may mga mapagkukunan na katumbas ng bilyon-bilyong dolyar ayon sa mga pamantayan ngayon. Mahigit sa isang daan at walumpung libong mga manggagawa ay nag-alay ng pitong patuloy na pagsisikap na itaas ang kamangha-manghang ito. Mga bihasang manggagawa ng ang kanilang oras ay inukit ang bawat detalye ng malapit sa banal na katumpakan. Ang mga martilyo at pait ay umalingawngaw araw at gabi na humuhubog ng napakalaking mga blok ng bato na may katalinuhan na sumasalungat pa rin sa makabagong pag-unawa. Ang ang mga sukat ng templo ay kahanga-hangang siyamnapu't walong piye ang haba, tatlumpu't tatlong piye ang lapad at apatnapu't siyam na piye ang taas sa ang pangunahing santuwaryo.
Ngunit ang loob nito ay mas kahanga-hanga. Ang mga dingding ay ganap na natatakpan ng ginto mula sa sahig hanggang sa kisame. Ang mata ay walang nakitang pahinga maliban sa patuloy na ningning ng sagradong metal. Ang mga malalaking kerubin na inukit mula sa kahoy na olibo at nababalutan ng ginto na binantayan ang banal na kabanal-banalan na may nakabukang mga pakpak na lumilikha ng kapaligiran ng pagpipitagan at misteryo. Isang natatanging kwento, dalawang malalaking haligi sina Yakin at Boaz ang nagmarka sa pasukan. Ang kanilang mga kabisera ay pinalamutian ng mga tansong pomegranate at pinagtagpi-tagping mga tanikala na sumasagisag sa lakas at katatagan ng kaharian ni Solomon. Sa gitna ng templo ay nakapatong ang banal na kabanal-banalan, isang perpektong kubo na sampung metro sa bawat panig na naglalaman ng kaba ng tipan. Napakasagrado ng espasyong ito na tanging ang mataas na saserdote lamang ang makapasok at minsan lamang sa isang taon sa araw ng pagbabayad sala. Ang halimuyak ng insenso na hinaluan ng amoy ng cedar ay pumuno sa silid na lumilikha ng isang hindi malilimutang karanasan sa pandama upang matiyak ang tuloy-tuloy na ang paggana ng napakalaking sentrong espiritual na ito ipinatupad ni Solomon. Ang isang makabagong sistemang administratibo, dalawampu't apat na mga dibisyon ng mga saserdote na umiikot ng palipat-lipat upang matiyak na ang pagsamba sa Diyos ng Israel ay hindi tumitigil. Ang bawat isa sa dalawampu't apat na dibisyon ng mga saserdote ay may mga tiyak na pananagutan mula sa pagpapanatili ng mga gintong lampara hanggang sa pagpapalit ng tinapay na pantanghal na maingat na binago. At iyon lamang ang simula ng kapangyarihan ni Solomon upang matuklasan ang mga supernatural na mga demonyo, mga ritual na isinagawa ng kanyang libo-libong asawa sa mga kabalyero ng palasyo at mga gawaing okultismo na naganap malayo sa mata ng mga tao. Sa madaling araw, bago pa man dumampi ang sikat ng araw sa ginintuang mga dingding ng templo, ay umalingawngaw ang tunay na simponya ng mga tunog sa mga sagradong pasilyo. Ang dumadagundong na pagbubukas ng mga pintuang tanso ay minarkahan ang simula ng isa pang araw ng matinding aktibidad na may mga espesipikong grupo. Mga gawain ay nagsimula sa kanilang serbisyo sa isang halos disiplinang militar.
Ang unang ayos ng araw ay ang ritual na paglilinis na itinuturing na sagrado gaya ng mga mismong paghahain. Isipin ang daan-daang lingkod na gumagalaw ng may ganap na katumpakan. Ang ilan ay may dalang mga gintong banga na puno ng tubig, ang iba naman ay nagwawalis sa mga patyo ng mga inilaan na walis. Ang marmol na sahig ay pinakintab ng may pag-iingat na sinasabing makikita ng isang tao ang kanilang kaluluwa na sinanay ng mga Levita, ang kanilang mga lugar na espesyal na sinasalamin ito ng mga Levita. Ang kanilang mga alpa na mga simbolo at mga trumpeta ay pumuno sa hangin ng isang makalangit na himig na maririnig sa kabila ng mga pader ng Jerusalem. Ang bawat kanta ay pinili batay sa mga tagubilin na iniwan mismo ni Haring David na itinalaga para sa mga tiyak na sandali ng araw. Sa mga sagradong ritual, isang komplikadong sistema ng isang kamanghamanghang sinaunang inhenyeriya ang nagbibigay ng tuloy-tuloy na pag-agos ng tubig para sa lahat ng gawain sa templo. Ang tubig ay mahalaga hindi lamang para sa paglilinis, kundi para sa mga ritual ng paglilinis, pati na rin espesyal na mga silid na may bawat artikulo ng pananamit na may malalim na simbolikong kahulugan. Ang mga kasuotan ay kailangang ilagay sa eksaktong pagkakasunod-sunod, sinasabayan ng mga tiyak na panalangin na iniayon ng katawan at espiritu sa banal na layunin. Ang mga supernatural na nilalang na gumagamit ng kapangyarihan ng isang mahiwagang singsing at tuklasin ang mapang-akit na mga ritual na nagtulak sa kanyang palasyo sa isang lugar ng mga ipinagbabawal na kasiyahan. Ang harom na nagpabago sa takbo ng kasaysayan, ang maririnig mo tungkol sa pinakadakilang monarko ng sinaunang panahon, ay magbubunyag ng mga lihim na kakaunti ang nangahas na magsalita. Isang salaysay na pinagtagpi ng kapangyarihan, na pagnanais at mga kahihinatnan na umaalingawngaw hanggang ngayon. Isipin ang isang palasyo na napakalawak na kaya nitong tahanan ng libu-libong babae, bawat isa na may kani-kaniyang tirahan na mga tagapaglingkod at mga ritual. Ang Herom ni Solomon ay hindi lamang isang pugad ng buong kapangyarihang pampulitika. Tatlong daang babae ang bumuo ng mga estratehikong alyansa sa malalayong kaharian. Ang anak ni Faraon ay may pinakaprestihiyosong posisyon na naninirahan sa isang eksklusibong palasyo na pinalamutian ng mga hieroglyph ng Egypt at nilagyan ng pinakamagagandang kayamanan ng Ehipto. Ang kanyang kasama ay may kasamang daan-daang mga lingkod na musikero at mananayaw mula sa Nilo.
Ang kanyang mga kasuotan ay hinabi mula sa lino na napakapino at sinasabing kasing aninag ng tubig. Ang mga prinsesa ng Moab ay nagdala ng kakaibang pabango at malalim na kaalaman sa aromatics, habang ang mga kababaihan ng Sidon ay kilala sa kanilang husay sa paghabi ng royal purple. Ang bawat tao ay napanatili ang kanilang mga tradisyon na lumilikha ng isang hindi pa nagagawang multicultural na kapaligiran sa sinaunang mundo. Ang haram ay parang isang maliit na lungsod na may sarili nitong masalimuot na hierarchy. Ang mga maharlikang asawa ay nanirahan sa itaas, mga antas sa mararangyang pavilyon kung saan matatanaw ang mga mabangong hardin. Ang mga asawang alila bagaman napapalibutan din ng kaginhawaan ay namuhay sa hindi gaanong masaganang silid sa ibaba. Ang bawat babae ay may hawak na maharlikang selyo na nagpapahintulot sa kanya na magsagawa ng negosyo at mapanatili ang pakikipag-ugnayan sa kanyang sariling bayan. Ang mga espesyal na hinirang na mga eskriba nag-iingat ng maselan na mga talaan, ang pangalan ng mga dowis ng lahi ay nakatanggap ng mga ipinagpalit na regalo at higit sa lahat, ang sinumang batang ipinanganak mula sa unyon kasama ang hari. Ang pangangasiwa ng haram ay isang komplikadong mekanismo na karapat-dapat sa isang imperyo, isang tunay na hukbo na nagpapanatili ng buhay sa loob ng haram ni Solomon. Ang mga tagapangasiwa ay nagluluto, ang mga musikero, mga doktor at mga kumadrona. Lahat ay pinaandar gamit ang katumpakan sa pagsunod sa mga mahigpit na alituntunin. Ang gawain ay pinag-ugnay ng mga espesyal na mensahero na karaniwang matatandang kababaihan na pinapahalagahan na namamahala sa komunikasyon sa pagitan ng mga sektor. Walang asawang maaaring bumisita iba ng walang paunang pahintulot upang maiwasan ang mga intriga, mapanganib na alyansa at tahimik na pagsasabwatan. Ang makikita mo ay nagbubunyag ng mga pinakakilalang lihim ng palasyo ni Solomon, kung saan bawat gabi ay isang natatanging pagdiriwang ng kagandahan at pag-ibig. Ang mga ritual para sa isang gabing kasama ang hari ay nagsimula sa madaling araw. Ang piniling babae ay inihayag ng lihim ng isang mensahero na nagpasimula ng isang maselang proseso na tumagal ng buong araw. Una, siya ay dinala sa bahay ng mga paglilinis ng isang gusali na nakalaan lamang para sa mga ritual ng pagpapaganda. Doon siya naligo sa pitong iba't ibang pool na bawat isa ay nilagyan ng tiyak aromatic oils, myrrh, aloe, cassia at cinnamon.
Pitong personal na alilang babae ang nag-asikaso sa bawat detalye. Ang kanyang buhok ay hinugasan ng mga pambihirang essences at inistilo gamit ang mga suklay ng garing na pinalamutian ng mga mamahaling bato. Ang kanyang balat ay nakatanggap ng marangyang paggamot na gawa sa honey na gatas ng kambing at mga lihim na langis. Isang sinaunang formula na ipinasa sa mga henerasyon ng mga herum na tagapag-alaga. Ang kanyang mga kuko ay tinted ng henna na bumubuo ng mga simbolikong disenyo na sinabi mga kwento ng pag-ibig sa isang sinaunang script. Ang mga kasuotan para sa gabi ay pinili ng may sukdulang pangangalaga mga tela na napakahusay na tila pinaikot ng mga gagamba na tinina ng bihirang mga pigment na nakuha mula sa mga shell at mahalagang mineral. Ang mga alahas na higit pa sa simpleng mga palamuti ay nagdadala ng simbolikong kahulugan at mapang-akit na kapangyarihan. Ang Royal Chamber ay inihanda na may katumbas na katumpakan. Ang mga gintong sensor ay kumakalat ng mapang-akit na pabango. Mga petals ng bulaklak ay nakakalat sa mga kumot na sutla at ang maliliit na lampara ng langis ay naglagay ng malambot na kaakit-akit. Ang mga musikero na sinanay sa mga awit ng pag-ibig ay maingat na pumuwesto sa kanilang sarili, magkadugtong na mga silid na tumutugtog ng malumanay, na himig na hango sa awit ng mga nota, ng mga awit na kasing tamis ng pulot, na pinupuno ang hangin ng romansa at misteryo. Ang piniling babae noon ay tinuruan sa sining ng pag-ibig ng mga makaranasang matatanda na nagpasa ng mga lihim na binabantayan sa mga henerasyon. Bawat kilos, bawat salita, bawat galaw ay inensayo upang hindi malilimutan ang gabing humanda. Ano ang susunod? Magugulat ka, matutuklasan mo kung paano gumamit si Solomon ng mga supernatural na kapangyarihan upang utusan ang mga demonyo, ang mga nakatagong ritual na ginagawa ng kanyang libong asawa sa mga kabalyero ng palasyo at ang mga misteryong nabuklat malayo sa mata ng mga tao. Sa lihim na puso ng Jerusalem, ang awit ng mga awit ay umalingawngaw sa mga pasilyo ng palasyo, isang tula ng pag-ibig na napakatindi na ito ay itinaas sa banal na inihayag ng isang banal na kasulatan ng tao na ipinagdiriwang ni Solomon ang isang pag-iibigan ng mga banal na kasulatan. Bilang refleksyon ng banal na pag-ibig, ang mga babae sa Herum ni Solomon ay nagmula sa malalayong lupain na bawat isa ay nagdadala ng mga sensual na tradisyon ng kanyang sariling kultura. Ang mga babaeng Egyptian na may matipunong katawan ay pinagkadalubhasaan ang sining ng belly dancing na gumagalaw na parang mga ahas sa tunog ng gintong serum.
Ang mga babaeng Phoenician ay tunay na mga alchemist ng aroma na ginawang pabango na may kakayahang mang-akit sa mga pandama. Ang mga babaeng Moabitete ay nabighani sa kanilang mga awit ng pag-ibig. Malalambot, na himig na natunaw kahit ang mga matigas na puso. Sa puso ng palasyo namumulaklak ang mga lihim na hardin, mga puno ng pomegranate at mga ubasan na pinagsasalo-salo ng mga bumubulong na bukal. Doon nagtitipon ang mga babae hindi bilang magkaribal, kundi bilang mga estudyante at mentor, magbahagi ng mga sinaunang lihim na mga recipe na may mga mabangong halamang gamot, hypnotic dance movements, at ang banayad na mga alindog ng mapang-akit na pag-uusap. Ang bawat kultura ay nagdala ng sarili nitong pananaw sa kasiyahan at kagandahan. Ang mga espesyal na instrumentong pangmusika ay nakalaan lamang para sa mga ritual ng ibigin, ang mga pinong alpa na binigkis ng mga sinulid na sutla, mga tambol na umaalingawngaw na parang mga tibok ng puso at mga plauta na parang madamdaming laki. Ang musika ay itinuturing na isang anyo ng salamangka, isang susi, na may kakayahang magbukas ng mga pintuan ng puso. Hindi pa kailanman sa sinaunang kasaysayan ay nagkaroon ng isang maharlikang korte na nakasaksi ng matinding tunggalian para sa pagmamahal ng isang solong lalaki. Ano ang iyong matutuklasan tungkol sa mga intriga ng tahimik na pagnanasa sa loob ng kapangyarihan ni Solomon ng isang kaharian? Sa loob ng malawak na haram na iyon, ang bawat babae ay bumuo ng kanyang sariling diskarte upang makuha ang tingin at pabor ng hari. Ang ilan ay namumukod tangi sa kanilang katalinuhan na maingat na sumasali sa mga talakayan tungkol sa politika at pilosopiya. Ang iba ay nag-alaga ng mga talento sa sining sa pagbuo ng mga tula na gumagawa ng mga kakaibang pabango o paglikha ng mga sayaw na kaakit-akit tulad ng mga kabighani. Ang kompetisyon ay tahimik, ngunit walang awa ng iba't ibang mga alyansa na nabuo namin sa pagitan ng iba't ibang mga alyansa na nabuo sa pagitan ng mga kababaihan. Ang isang tusong babae ay maaaring tumaas sa katayuan sa pamamagitan ng paghahanay sa kanyang sarili sa makapangyarihang mga maharlikang asawa. Ang mga alipin ay gumanap ng mga pangunahing papel sa palasyong ito ng larong chess na may dalang mga lihim na mensahe na nagmamasid sa mga galaw sa mga koridor at nag-uulat ng lahat pabalik sa kanilang mga ginang. Lahat ay bahagi ng isang lihim na wika ng kapangyarihan at pang-aakit.
Naunawaan ng pinakamatalinong kababaihan na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa kagandahan lamang, ngunit sa kaalaman. Pinag-aralan nila ang mga kagustuhan ng hari, ang kanyang mga hamon sa pamamahala, ang kanyang mga kalooban at gawi. Ang ilan ay naging impormal na tagapayo na nakakaimpluwensya sa mga pampulitikang desisyon sa panahon ng matalik na pag-uusap. Ang iyong matutuklasan tungkol sa mga anak ni Solomon ay nagmarka ng simula ng paghina ng pinakadakilang kaharian na nakilala ng Israel. Ito ay isang kwento na hinubog ng kapangyarihan ng pag-ibig at napakalawak na mga kahihinatnan, mga pangyayaring nagpabago sa takbo ng sagradong kasaysayan. Sa kabila ng pagkakaroon ng isang libong babae sa mga talaan ng Biblia, ay binanggit lamang ang isang lehitimong anak na lalaki na si Rehoboam na ipinanganak ni Naama na Ammonite. Gayunpaman, naniniwala ang mga iskolar na dose-dosenang mga prinsipe ang mga harim kaysa sa kapanganakan ng isang prinsipe. Ang pampulitikang hakbang na nagbubuklod ng mga alyansa sa malalayong kaharian at lumilikha ng maraming linya ng paghalili sa loob ng palasyo. Ang bawat maharlikang bata ay nanirahan sa kanilang sariling hiwalay. Sila ay tinuruan ng mga tutor mula sa iba't ibang panig ng mundo na nagtuturo ng mga wikang banyaga ng pilosopiya at sining. Ang mga ina ay mahigpit na nakikipagkumpetensya para sa pinakamahusay na mga tagapagturo dahil alam nila na ang kaalaman ay nangangahulugang impluwensya ng mga gurong Hebreo na tiniyak ang pangangalaga ng batas ni Moses, habang ang mga dayuhang Panginoon ay nagpakilala ng mga alamat at ideya mula sa kanilang mga katutubong kultura. Lumaki si Rehoboam na nahuli sa pagitan ng dalawang mundong ito nang nakapaligid sa tradisyon ng mga dayuhan. Tiyahin at madrasta, ang kanyang pagpapalaki ay tinukoy sa pamamagitan ng mga kaibahan na sa kalaunan ay malungkot na humuhubog sa kanyang paghahari. Ang figura ng ama ay malayong pasan ni Solomon ang mga gawain ng Estado at ang pagiging komplikado ng pamamahala ng isang herum ng isang libong kababaihan ay ipinagkaloob ang pagpapalaki ng kanyang mga anak sa kanilang mga ina at mga tagapagturo. Hulmahin ang kanyang anak sa kanyang sariling imahe na lumilikha ng mga dibisyon, ng mga intriga at tahimik na aksyon sa loob ng palasyo.
Sa paglipas ng panahon, ang haram ni Solomon ay naging isang espiritual na larangan ng digmaan. Ang bawat dayuhang asawa ay nagdala hindi lamang ng kanyang kagandahan at diplomatikon, kundi pati na rin sa kanyang mga Diyos. Ang anak ng Pharaoh ay sumamba kay Isis at Osiris sa mga silid na pinalamutian ng mga hieroglyph na binibiro ng mga babaeng Sidonian. Ang insenso kay Aarti sa mga nakatagong altar. Ang mga asawang Moabite ay nagdiwang ng mga ritual kay Kimosh sa ilalim ng liwanag ng buwan. Noong una ay pinahintulutan ni Solomon ang mga dayuhang kultong ito bilang mga diplomatikong kilos, ngunit unti-unting naakit ng parehong pag-ibig at pag-uusyoso ay nagsimula siyang lumahok sa mga ritual na ito. Siya mismo ang nagtayo ng mga altar para sa mga dayuhang Diyos sa mga burol na nakapalibot sa Jerusalem, na ang bawat isa ay mas mapangwasak kaysa sa kanilang huling pagsamba sa ibang mga Diyos. Sila rin ay nagsimulang lumihis sa kanilang paniniwala sa mga ninuno. Ang mga propeta at mga saserdote ay sumigaw laban dito pagtataksil, ngunit ang kanilang mga tinig ay nalunod sa tunog ng paganong mga tambol at tawa na umaalingawngaw mula sa Herum. Sa gitna ng kaharian ay isang di nakikitang digmaan ang nagaganap, isang labanan sa pagitan ng katapatan sa Diyos ng Israel at ng pang-akit ng mga dayuhang relihiyon. Kahit na ang templo ng si Yahu ay nakatayo sa maringal na kaningningan sa gitna ng Jerusalem, maliliit na paganong dambana ay sumibol na parang mga damo sa mga hardin ng palasyo. Ang sagradong aroma ng templo insenso na ngayon ay hinaluan ng mga bastos na halimuyak ng mga lihim na ritual. Ngunit ito ay hindi lamang isang espiritual na krisis. Ito rin ay isang pang-ekonomiya. Humingi ng pamumuhay na karapat-dapat sa kanyang ranggo na mga lingkod marangyang damit, alahas kakaibang pagkain. Ang kabangyaman ng hari ay dating umaapaw sa kayamanan ng kalakalan, at ang buwis ay nagsimulang bumaba. Upang mapanatili ang kayamanan ng korte, ang mga buwis ay nadagdagan, ang sapilitang paggawa ay ipinataw upang mapanatili ang mga palasyo at mga templo. Ang mga tao ay dating ipinagmamalaki ng kanilang matalinong hari ngayon ay nagmumungol sa kapaitan. Ang liwanag ng ginto ay napaliliwanag ng pang-aapi. Ang paghahari ni si Solomon na nagsimula sa karunungan at kaluwalhatian ay tahimik na patungo sa pagkawasak. Habang si Haring Solomon ay tumatanda, ang mga intriga sa loob ng haram ay tumindi. Ang mga nakababatang asawa ay mahigpit na nakikipagkumpetensya para sa kanya.
Ang mga anino ni Solomon ay isang mistikong artifact na nakaukit sa banal na pangalan ng Diyos. Ayon sa mga tradisyon na ito, ginamit ito ng hari upang mag-utos sa mga espiritu at demonyo hindi para sa mga makasarili na layunin, ngunit upang makamit ang mga dakilang gawa tulad ng pagtatayo ng templo at ang kanyang palasyo. Bawat malalaking bato, bawat sedro mula sa Lebanon ay sinabi na inilipat sa pamamagitan ng mga supernatural na puwersa na tinawag sa ilalim ng kanyang utos at autoridad. Si Solomon ay nanatiling may paggalang bago ang Diyos. Alam niya na ang kanyang utos sa mga di nakikitang puwersa ay nagmula lamang sa kataas-taasan at ginamit niya ang kapangyarihan na iyon hindi para sa personal na kaluwalhatian, kundi upang itataas ang tagalikha ng langit at lupa. Salamat sa pananatili sa amin hanggang sa katapusan. Naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana at makita ka sa lalong madaling panahon.